yan ang among gamit na kuha niya yan motor nag-capture ng motor guys oh tala pero <laughs> man sa naman kuha motor at tagiya ngayon sito na motor adiyo si Robin Padunot ano nag-capture <inaudible> kakita? oh brand new Helicopter, papatiyan sa tingaw. Ano ito? 1,000 cc ito. Papatiyan sa tinga, papatiyan. Hindi ko ano i eh. Pikyan ano eh. Rider? Complete gear? Paano masabi? <laughs> <laughs> Tingnan na naman guys kung gaano kahitik guys. O, di ba? Oh, di ba? <laughs> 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 oh, diba? interior lang yan guys, oh.

nagano kayo guys na fiesta ka kayo so mamaya na lang guys a few moments later so guys nandito na tayo guys dito na tayo sa ipaw ito pakaraming tao guys kaya din na ako lang ito dito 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 dito

Oh, <laughs> Sa guys, kain guys. Sobrang init ngayon guys. Sini mo shout out? Brad. Ha? Sini shout out? Shout out. Ito nga... Ito mga Sino? Basta sira no na So, Kau udah mentang-mentangan, guys. May <laughs> so, guys, mainan.